Yan, kakabsat mga bunsoy, oh. Main nito lang. Hindi lang ako nakaka nakapila doon sa karne. May nakuha naman ako steak.
Hi, Sarah.
Ito, ito yung pagkain ko ngayon, steak, siomai, um, may pizza pie, saka ano, uh, pansit, pansit. Yan. Itong main, itong kakainin kong main dish, oh. May steak, oh. Yan. Sarap. Haba kasi ng pila kanina, ngayon lang ako nakasingit. Naubusan na nga ako ng lechon, wala na. Yan, kain-kain lang tayo. Uh, yan yung ulam ko ngayon tanghalian, yan. Yan yung main dish. Yan, buti nga may naabutan pa ako yung steak. Yan, bye-bye. Bye-bye sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Ito yung main, ito yung main dish. Ito lang, kasi naubusan na ako ng ano. Habol ko lang naman talaga ito, lechon, yung steak. Buti nga may naabutan ako ng steak. Yung lechon, wala na talaga, ubos na. Upload videos lang ha. Upload videos lang po. Bye-bye.